Magandang araw mga kamaster, at ngayong araw nga na ito ay maghahatid ako ng aking pangmalakasang anak doon sa bagong pa. At ayan nga ay magmumotor lang kami papunta doon, pero bago kami doon pupunta ayan, magbibihis muna siya mga kamaster ng kanyang uniform, no. At ako talaga yung personal na mamamlansya dyan sa kanyang mga isusuot mga kamaster kasi busy si Missus at wala naman tayong pangbayad sa katulong. So si Missus ay nagwo-work at home. So ayan, gumigising ako dyan alas kwatro ng madaling araw mga kamaster upang ihanda itong kanyang mga gagamitin at ang pagluluto ng kanyang baon. So habang nagbibihis yan, bibigyan ko siya ng matinding aral, uh, uh, paalala mga kamaster doon sa school sa behavior niya kasi medyo makulit itong pangmalakasan kong anak, medyo hyper. So bibigyan ko siya ng matinding aral. Ang sabi ko lang naman dyan eh, anak, uh, medyo wag mong lampasan yung kakulitan dati ni father o ni tatay mo kasi baka mahirapan tayo sa kalisod dyan. Uh, ayan o, may pahawak-hawak pa ako dyan, no? Tapos uh, binibigyan ko ng ano, ng paalala. Tapos siya nakasimangot siya kasi ang sabi niya, hindi pwede tatay, hindi pwedeng hindi na hindi ko lalampasan yung record mo kasi ganyan talaga dapat yan, nahabulin yung record ng tatay para malampasan, uh, di ba ganyan? So pero joke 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 lang yun mga kamaster. Medyo oh ayan oh, sabi niya, oh hindi pwede. Ah, uh, yan di ba oh, so grabe ang explanation ko diyan mga kamaster, hindi pwede anak, na kailangan medyo alalay ka lang. Diyan mga kamaster, binabasa ko yan sa text yung paalala ng teacher niya doon sa behavior niya sa school kasi yon na uh, meron siyang punching the wall, meron siyang uh, nagsasabi na sleepy siya kaya hindi siya magsusulat. So ayun, sabi ko wag mo nang gawin ulit, ulit yon kasi baka ma three seconds violation naman tayo doon kay teacher. Hirap kasi siya magsulat ng ano mga kamaster, yung pinakatay sa Bisaya pa. Uh, cursive yata sa English ba yun yung sinasabi niya. Ngayon ko lang din nalaman yun kasi ako rin naman eh tumanda na ako sa edad ko na ito, hindi rin naman ako magsulat nung <laughs> pinakatay. Pero at least doon sa school niya ngayon, pinupuwersa siya na magsulat nung cursive na yun, yung uh, dikit-dikit na pagkasulat mga kamaster. So ayos naman. So talagang uh, malaking tulong yung bagong paaralan niya. So medyo pagdating niya sa bahay, marami siyang uh, natututunan na mga bagong kaalaman. Pag tinatanong ko, uh, meron naman kaagad sinasabi kung ano yung pinag-aaralan nila. So ayan na, umalis na nga kami dyan mga kamaster. Siyempre galing sa bahay, eh, ang ganda talaga ng sikat ng araw dyan, no? Kay ganda talaga, walang ulan na mga kamaster. So tuloy-tuloy lang yung pagbiyahe namin. So ang ganda ng panahon, ang ganda rin ng palibot na maaliwalas, malinis, magandang maganda. So ayan, laging maagang alis namin dyan mga kamaster kasi ang pasok nga nila ay seven twenty magsimula yung uh, rosary at may kasamang prayer yan Uh, hanggang ano yan, hanggang seven fifty.
So ayan talaga mga kamaster.
Pagkatapos ng seven fifty, uh, pasok na sila sa school.
At dyan nga
So, mga kamaster, bigya, biglang namatay yung motor namin ay naubusan pala ng gasolina. Napakatanga ko talaga at hindi ko man lang na-check para masigurado. Buti na lang talaga, swerte, at dyan pa kami tumigil sa kaibigan kong si Joe R. Sibillino. Shout out nga pala kay Joe R. Sibillino. So tinitignan-tignan ko, wala talagang laman, kaya pala namatay. Akala ko ay uh, uh, may diferensya pang iba. Uh, buti na lang ay wala talagang laman. At dyan naman talaga napatigil sa kapitbahay namin. Ay hindi pala kapitbahay, sa kaibigan ko na nagtitinda ng gasolina. Kaya dyan atras-atras na ako at magko-gagaas na kami muna ng mano-manong litro-litro lang muna mga kamaster, no? May gasolina ka dira? Green, palihog tabi? But na
Empty.
dono mahutdan man. <laughs>
Love the smell of gasoline. What does gasoline smell good?
Ano eskwela po sa spa?
Sa kuwan. Dali ah.
Uh,
I don't know.
Silvino.
Silvino?
No, sa pagla sa Tamiyaw ini niya. Sara gisuya na akong pagbalin dito sa Silvino kay daw wa man gi up kuan dito daw.
Ay, dra si Silvino. Wa kay tami.
Mag mag magsige man siya gawas-gawas kay lapit man sa sa biyay niya.
Sabiyay.
Sa ila ni Manang ba?
He die warm.
So ayan, nagbayad na nga ako dun mga kamaster at bumili na rin kami ng snacks niya. Pagkatapos eh, tuloy-tuloy dire-diretso na ulit kami papunta dun sa school niya. Kunting kayod na lang yan at uh, darating na kami dun sa school niya mga kamaster, no. Ayan, ang ganda ng uh, daanan sa lugar namin. At ayan, dumating na nga kami sa lungsod niya, na nasa lungsod na yan, papunta na yan dun sa school niya. So ayan, hindi pa ganong matraffic. Uh, nagsimula na ang klase ng Saint Paul Academy. Oh, nadaanan natin yung six eight eight mga kamaster. Ayan, dumating na nga kami dyan mga kamaster, no. Uh, umikot na kami dyan sa sa school nila. So ayan, nasa ground na nila yan. Uh, tapos pagtigil dyan, uh, nakita pa ako ng kabats ko dyan, eh, nagchismis din kami ng konti pagkatapos pasok ng anak ko doon sa para sa flag ceremony kasi unang araw ng uh, linggo, kaya magkakaroon muna sila ng flag ceremony. So ayun, uh, bago ulit pumasok yan, binigyan ko naman ulit ng matinding paalala na huwag masyadong lampasan yung mga kalukuhan ni daddy dati nung kabataan at baka tayo matrisikan at violation yun mga kamaster. Ayun, maraming salamat mga kamaster, no, sa inyong pagtangkilik at panunod ng ating mga videos. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe.